Siyempre mga kababayan, sino ba nangangailangan ng T V dyan mga kababayan? Mga kababayan, wala kang ibang gagawin kundi mag... At ito pa mga kababayan, hindi lang yan. Dahil kay Daddy Frankie, gusto ko lagi kayong masaya. Meron tayong isang cellphone dito. Sana ikaw na yon kabayan. Okay, hawak lang ha. Sarap sumakay. Masarap sumakay. Ganito yung trabaho namin nung maliliit pa kami. Hey! Yan! So yun. Magandang morning sa atin lahat mga kababayan, mga kabarangay. Kumusta po kayo? Another day, another vlog. Masayang masaya si Daddy Frankie, syempre. Dahil paggising natin, malakas, malusog. Kaya naman, thank you, thank you, thank you talaga Lord sa lahat ng mga blessing, biyaya sa araw na naman na ito. At masaya ako dahil makakagora na naman ang Team Daddy Frankie. Pupunta na naman tayo sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Actually, may mga kausap na kami na pupuntahan. At nawa, maging maayos ang lahat. Pero syempre mga kababayan, sa araw na ito, nakikita nyo po itong nasa harapan ko. Napakalaking T V nito. forty-three inches. Di ba ang laki? Okay. Sino ba nangangailangan ng T V dyan mga kababayan? No? Yung mga walang kakayahan bumili ng T V. Yung mga hindi nakabili ng flat screen T V. Although hindi na ito bago sa inyong paningin mga kababayan. Alam ko may mas magagara pa dyan na T V. Pero ito mga kababayan, lalaan natin, nilaan natin, or ibibigay natin sa ating mga kababayan na talagang walang kakayahan bumili. No? Kaya mga kababayan, isa ka ba na nagnanais magkaroon ng forty-three inches T V? Napakaganda, napakasarap panoorin, nakaka-relax. No?
So, isa ka rin ba na nangangarap mapuntahan ng Team Daddy Frankie at mabigyan ng T V? Mga kababayan, wala kang ibang gagawin kundi mag-subscribe sa aking YouTube channel. At syempre, pagka-subscribe mo sa aking YouTube channel, Daddy Frankie, i-share mo yung mga upload videos namin. Nang sa ganon, mabilis ka naming ma-notify. Yes, kabayan, tama yung narinig mo. Simpleng-simple. Walang perang involved. No money matter, sabi nga ni Daddy Frankie, no? Lagi niyong tatandaan yan. Sa lahat ng mga ipapamigay ko, walang hinihinging kapalit. Kahit piso, wala po. Huwag kayong maniniwala sa mga nagmi-message sa inyo na nangihingi through GCash, nang papapill up, kung ano-anong mga pinapapill up. Wala pong ganon, mga kababayan. Lahat ng mga nagsasabi or nagmi-message sa inyo ng mga ganon, lahat sila ay mga manloloko. Sa madaling salita, sila po ay mga scam. No? Mga mapanlinlang, uh, mga manloloko. Kaya huwag kayong maniniwala doon. Uulitin ko, ipapamigay ni Daddy Frankie ang T V na ito, walang hinihinging kapalit, no money matter. Kahit piso, wala. Dahil ito ibibigay ko mula sa puso, kusa. Yun lang ang sasabihin ko, mga kababayan. Kailangan para manotify ka namin, mapuntahan namin kung nasaan ka, malaman namin na para sa'yo talaga to, mag-subscribe ka sa aking YouTube channel. No? Kung hindi ka pa masyado pamilyar sa mga upload ni Daddy Frankie, kung hindi mo pa ganap na nakikilala ang inyong lingkod, mga kababayan, panoorin mo yung mga upload videos ko, seven oh eight ng gabi. No? Yes, mga kababayan, seven oh eight ng gabi para lagi kang updated. Doon po ang pinakaunang upload namin. seven oh eight ng gabi po yan, mga kababayan. Huwag mong kakalimutan. Pag nandoon ka, manonotify ka namin. Mabilis. Dahil ang aking mga admin and pati ako mismo nakamonitor doon. Sana nagkaliwanagan tayo, mga kababayan. At hindi lang yun, mga kababayan. Bukod sa T V ito, marami tayong wheelchair dyan. Baka may lola ka, kamag-anak ka, et cetera na nangangailangan ng wheelchair. Marami po akong pinapamigay na wheelchair. No? Kaya sana, isa ka sa mabigyan ng T V o kung wheelchair ang kailangan mo. At ito pa, mga kababayan, hindi lang yan. Dahil kay Daddy Frankie, gusto ko lagi kayong masaya. No? Meron tayong isang cellphone dito. Napakaganda. Napakasarap gamitin. At higit sa lahat, mga kababayan, Redmi A five. Napakadaling gamitin gaya ng aking sinabi dahil ito ay very friendly user. No? Marami na kami nabigyan mga kababayan at nakita ko talaga na nasasatisfied sila. Kaya hanggang ngayon ito pa rin ang aming pinapamigay. Pero mga kababayan, paalala ko lang ha, ito po, hindi po ito sponsor. Ito, hindi rin po ito sponsor. Sarili pong expenses ng team Daddy Frankie iyan. No? Pero Redmi, I love you. Baka naman. No? Okay. So huwag kakalimutan mga kababayan ha. Pupuntahan namin kayo. Pero para mabilis namin ma-notify, no? I-share nyo ang video ito. Kailangan nakasubscribe ka sa aking YouTube channel, Daddy Frankie. Para mas maliwanag, panoorin mo ang mga upload namin. seven oh eight ng gabi. Maraming maraming salamat. Good luck. Abangan nyo kung sino. Sana ikaw na yon, kabayan. Maraming maraming salamat po. Okay guys, let's go. Yan mga kababayan, nakaready na ang aking team. Andyan po sila. Ayan, si Bakas ni Tax. Halika, Bakas ni Tax, sama kayo dito. Ayan. Okay. Yan, si Bakas ni Tax mga kababayan, support nyo rin sa kanilang mga Facebook page. Tsaka syempre, Boss Jesse. Ah, Kuya Jesse pala. Yan. Kuya Jesse, mga kababayan, support nyo rin ang kanyang Facebook page. No? At syempre, ang uh, nagpapasaya sa team, Kuya Vandam, pinakamalakas kumain. Yan. Oh, pinakamalakas kumain. Kaya ipinagtanim ko siya ng maraming talong. At syempre, si Kuya Rizky.
Uy, nalaglag.
Yan mga kababayan, lahat po yan may mga kanya-kanyang page. No? At si Kuya Sam Motovlog, mga kababayan, may hawak ng camera. Support nyo rin po sana. Ayan. At siyempre, Kuya K J twenty-seven, mga kababayan. No? Ayan. Na, mga nakahawak ng camera, mga kababayan, support nyo po sila. No? Para lahat happy. So lahat ng mga yan, mga kababayan, nakakatulong sa atin. Sama-sama ko sila all the time. twenty-four hours, nakasama ko yan mga yan. Kaya sana, asahan ko, support nyo po sila. So, ano pa hinihintay nyo mga kababayan? Excited na ba kayo makakuha ng T V na ito? At saka cellphone, sino kaya? No? Abangan nyo po sa mga upload namin. Maraming maraming salamat. Bye-bye and God bless po. Yan, sa gitna ka sumakay.
Lahat ba sa patag, Dads, dito?
Okay lang yan.
Sa court?
O, sa gitna ah. Urong ka konti dito.
Natakot.
Okay? Hawak lang ah.
Sarap. Sarap sumakay. Masarap sumakay. Ganito yung trabaho namin nung maliliit pa kami. Ha. Ha. Hop! Jesus! Kapit! <laughs> Ha? Kapit! Nak- natanggal yung tali. Oh. Oh. Hop! Oh. <laughs> Ikaw naman maghila.
Ha?
Ikaw naman humila. Ako naman sasakay. Dali.
Mabigat eh.
Kayang-kaya ko nga eh. Di ko pa na-try. Sa loob. Oh, lapit ka dito. Yan, yung ulo. Yan. Oh, teka lang ha. Yung kamay, dito. To. Wait lang. Hiningal ako mga kababayan. Kasi, ito yung trabaho ko eh. Nung bata pa kami. Okay. Dito. Dito, dito, pag ganito. Oh. Ayan. O, diba? Magaan lang.
Magaan lang.
Ha?
Magaan.
Magaan. O, tapos abante doon. Hila. O. Okay. Hila. Uy! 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 Ayan. Ang lakas ng kalabaw ko mga kababayan. Dali. Okay. Dali mo doon sa simento. Kaliwa. Ayan, oh, bante. Kaliwa. Ay. <laughs> Hindi na kaya. <laughs> Hindi mo na kaya. <laughs> Mahina yung nabili kong kalabaw mga kababayan. Ibalik natin to kay magalit yung may-ari.
Hopya! Ha? Mahina yung kalabaw ko. Binta na natin to sa slaughter. Ah. Ah. Hiningal ako guys. Anong masasabi mo, Vandam?
Okay lang.
Halika. Mahirap ba mag-araro sa bukid?
Ha, ha, mahirap.
Mahirap.
Nanawit ang, nanawit ang <laughs> katawan.
<laughs> Nangangawit ka taon.
Oh.
Anong feeling na mag-araro sa bukid?
Ah. <laughs> Masarap ang araro sa butik.
Ay, hindi mo nga kaya yung kariton eh.
Ha? Tyson.
Oh. Ha.
Para kang, para kang tabayo ah.
<laughs> Ikaw, ikaw, bakit mo naman nasabing para akong kabayo?
Ha? Ako. Ako naman, biyawak.
Bayawak.
Mabilis ako.
Oh, puro kain ka lang. Ha? Baka malaglag yung mga mic ko. Kayo mga kababayan, comment nyo nga dyan. Naranasan nyo rin bang mag-araro sa bukid nung kabataan ninyo? Gaya ng aking sinabi si Daddy Frankie, laki sa bukid, laki sa hirap. Huwag nyo po mamasamain yung mga biroan namin mga kababayan. Masarap lang pong balikan yung ating mga nakaraan. Kaya natutuwa lang ako na matry ulit. Maraming maraming salamat. Magandang morning. God bless po sa ating lahat. Bye-bye na.
Bye-bye.
Okay. Thank you. Water, water.